Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang grabe nga daw po ang ginawang sakripisyo ng South Sudan para lamang manalo sa Olympics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang posibleng pag-trade rin ng Los Angeles Lakers kay Jarred Vanderbilt. Matapos nga po mga katrops na masabayan ng South Sudan ang Team USA sa kanilang exhibition game last week at matalo rin naman nga po nito ang Puerto Rico sa kanilang unang game sa kanilang group stage. Kaya dahil nga po dito ay marami na nga po ang nagsasabi ngayon na sila na nga po ang itinuturing na dark horse ng kompetisyon. Gayong kayang-kaya nga po nitong talunin ang halos lahat ng kanilang makakalaban sa Paris Olympics. Yes, ganyan na nga po kalakas ang national team ngayon ng South Sudan. Ngunit hindi rin naman nga po yan mangyayari kung hindi dahil sa presidente ng kanilang federasyon na si Lol Deng. Sa katunayan, ayon nga po sa lumabas na balita, siya nga po ang personal na gumagastos para sa kanilang national team simula sa gym, hotel, at plane ticket ay lahat nga po ng mga iyan ay mula sa kanyang sariling bulsa at ginagawa na nga po niya mga ito sa nakalipas na 4 na taon. Ayon pa nga dito mga katrops, para nga daw po magkasya ang kanilang budget ay pahirapan nga po naging training ng kanilang mga players at ang kanilang travel papunta sa Paris. Ngunit lahat na naman nga pong iyan ay nalagpasan nila sa kagustuhan ng kanilang mga manlalaro na makapag-compete sa Olympics. Kaya grabe nga po ang kanilang saya matapos nilang makuha ang kanilang unang panalo laban sa Puerto Rico. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng pag-trade rin ng Los Angeles Lakers kay Jarred Vanderbilt. Bagamat man nga po mga katrop, sobrang nahihirapan ng general manager ng Lakers na si Rob Pelinka na makipagnegosasyon sa front office ng Portland Trail Blazers, ay gagawin para naman nga daw po nilang lahat ng kanilang makakaya upang makuha lamang nila si Jerami Grant. Yes, naniniwala nga po ang Lakers na si Jerami Grant na lamang ang natitira nga po nilang pag-asa upang mapa-improve ng husto ang kanilang lineup at magkaroon sila ng bagong superstar sa kanilang kupunan. Base pa nga po sa inilabas na balita, ang pinakahuling offer nga daw po ngayon ni Rob Pelinka bilang kapalit ni Jerami Grant ay binubuo ni Rui Hachimura, Gabe Vincent, Cam Reddish at isang first round pick. Ngunit ang problema nga po mga katrops ay parati nga pong tinatanggihan ng Blazers ang alok sa kanila dito ng Lakers since mas gusto nga po talaga nila ng at least dalawang future first round pick. Bukod rin nga po dyan ay kailangan rin naman nga daw pong isama ng Lakers sa kanilang trade package si Jarred Vanderbilt since isa nga po ito sa mga gusto at target na makuha ng front office ng Blazers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.